Hi! Manonood kami ng Moana. Si Ella napanood na yon. Kaya lang, ako hindi ko siya napanood tsaka ni tatay. Eh, sabi ko sa kanya, pag hindi ko napanood yun, <laughs> lagot ka sa akin. Sabi niya kasi, ano, pagkatapos na lang ng Christmas. Sabi ko, pagkatapos ng Christmas, wala na yun kasi meron ng mga susunod na, ano, may mga nakapila na for Christmas. Sabi ko sa kanya. So, mamaya yan, wala na yan. Sabi ko, magagalit, hindi talaga kahit, magtatampo talaga ako sa iyo tungkol dyan sa Moana na yan. Kasi pinanood namin yun eh, yung unang-una. Tapos hindi mo panonood yung pangalawa. Okay lang yung kay ano, yung, yung kila Elsa. Hindi ko naman kasi masyadong bet yun siya. Pero itong Moana kasi bet na bet ko siya. Kaya sabi ko sa kanya, wag mo talagang ano, kala mo dyan. <laughs> Sabi ko sa kanya, gusto ko yun talagang panoorin. Sabi ko, di ko, wag mo panoorin. Sabi ko sa kanya. Kasi sabi niya, ganito, ganyan, ay, ano, kakain ka pa, ganyan. Di, wag, sabi ko, di, magdala na lang tayo ng bibit-bitin natin. Sabi ko ganun. Hindi naman mahalaga yung meron kang kakain, bibili ka ng pagkain doon. Hindi naman kasi mahal nga. Kaya ayun, sabi ko, ano na lang, um, sabi ko, ah, magdala na lang tayo ng kakainin natin, ng chichirya or whatever na nandyan sa bahay, di ba? Tapos pag uwi, doon na lang kakain. Mm, di ba? Pak! Kaya, ayan, hindi alam ni Ella na manonood kami. Dinalan ko siya ng damit niya, andyan, oh. Ay, hindi niyo makita kasi madilim. Kinuha lang ni tatay kasi choir niya ngayon. Last day ng choir yata nila kasi next week. Ewan ko kung may choir pa sila next week. Kasi next week, Friday, yun yung last day nila sa school. Ah, meron na silang, ano na yun, Christmas vacation na. Bala, bang balik yata nila January four. Parang ganun, January four yata yung balik nila. Mm-mm. So, ayan, sinundo ni tatay. Sabi ko, ano, gusto mo sumama pa ako sa hindi. Sabi niya, tatakbuhin ko na lang kasi umuulan nga, tsaka para mabilis kasi anong oras na. Kasi yung, hindi ko alam kung anong oras yung cinema eh. Pagdating namin doon siguro, cinema na. Ano na yung palabas na. Ayan na siya. Ayan, magmamadaling magbihis. Buti na lang nakapan, nakaano lang ito. Mabilis lang yan magbihis si Ella.
Hey, my shoes.
Change na! Ayan na siya. Change na siya. Huwag mong tingnan. <laughs> Yeah, ang belly ko. Ang dilim. Grabe na yung dilim. Ano.
Magandang morning mga webs. Nakita niyo yan? Wala kaming kortina. Natanggal ni tatay kanina yung ano, yung ano yung tawag doon? Blinds. Yun, natanggal kanina. Tapos, at the minute nga pala, nagpapalit kami ng mga gamit. Hindi sa nagpapalit, okay? Ano kasi mga ano niya, ano na yung mga gamit. Very, very old na. Gamit pa yun ni tatay dun sa, ano, nung nandun pa siya sa, ano, sa catering no, nung unang magkakilala pa lang kami. <laughs> So, gusto niya ng palitan. Kaya, ayun. Uh, and then, ngayon, di ba dati nakikita ninyo dun sa mga vlog ko, ang, ang, ang cabinet namin <laughs> is, ano, kortina. <laughs> Ah, pakita ko sa inyo, meron na sa wakas. Ayan, meron na siya. Ayan yon. Di ba dun sa isang vlog sinabi ko na nakabili kami, second hand siya. Kasi kung hindi yan second hand, nasa seven hundred yan mga bebs. Yan. Type ko yung ano mirror kasi hindi mo na kailangan ng mirror kasi ayan na yung mirror. Diba? Pakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. Magulo yung kwarto, okay? Kasi nga, nag-aayos, nag, nag-aayos kami. Nagpalit kami ng ano, magpapalit kami ng beddings din. Ayan, una tanggal ni tatay kanina. Pag, pag ano niya, pag um, roll yun yung <laughs> gano'n nahaltak. Ano na rin kasi yun, limang taon na rin yun. Siguro, init, lamig, init, lamig, nag, ano na siya, naging rustic na siya. Tama ba yung word ko? But anyways, ayan, tingnan nyo to. May, may ano siya. Meron siyang, what do you call this? May fan siya. Kahit na napakalamig na, nilalamig ako, siya naka-fan pa rin si tatay. Kasi sabi niya, it helps me, ano, um, sleep. May mga smudge kasi si Ella, nakikialam. Nag, uh, ano siya, nag-open siya. So, ayan, ito yung akin. Ayan. Papakita ko kasi maayos pa siya, mga babes. Kung hindi yan maayos, hindi ko papakita sa inyo. <laughs> Ayan. Ayan. Diba? Pak. Ayan yung sa akin. Kasi kailangan ko talaga ng maraming shelves. Ayoko ng hanger. So, ang napunta yung... Ah! Ingay, mga babes. Ang napunta sa hangeran, yung kay tatay. Pero may mga, meron pa rin ako dyan. Oo. Ayan yung kanya. Kasi hindi naman ganun karami yung damit niya. Mga t-shirt lang naman yan siya. Tapos pantalon. Ganun lang. Hindi maarte. Kung hindi ako maarte sa kanya, hindi rin siya maarte. Hindi ko, hindi siya aarte. Nagets nyo? Basta ayan. Yan siya. Uh, papakita ko na lang ulit yung house. Mag-house tour tayo pag napalitan na lang yung, yung mga gamit, okay? Ito, pinalitan din tong bed. Ayan. Ewan ko kung nandyan ba yung old bed.
Ayun nga yung old bed. Ayun yung old bed, oh. Kakatakot yung old bed. Ano ba tong mga bata na to? Hindi nag, hindi nagpapatay ng ilaw. Kala mo nagbabayad ng ilaw. Oh, tinan mo. Oh, wet. Pag nadulas ka dyan eh. Ito, pinalitan din yung ano yung, ay, papalitan din yung ano ni Ella. Um, etong bed na to, matagal na tong bed na to. Nandun lang yan sa garage. Tapos nagsabi siya na, ma, dada, sabi niya, gusto ko malaki yung bed ko. Kaya ayan, nagpalit na, double yan. Tapos ayan, dinagdag yun. Amin sana to, hindi ko nagkasya. Ayan. O, pinalitan na yung mga kanyang mga kiddies, ano. Ayan, meron siyang bedside table din. Kaparehas yan. Um, papalitan ito, nandun na sa baba. Yung ano niya, yung kanyang wardrobe. Hindi pa lang naaayos. Siguro today ayusin or tomorrow kasi medyo busy. May show kasi si Ella later. Ayan. Ito rin, papalitan din to. Ito. Ganito yun. Ay, sandali. Ay, masarap. Ito, ganyan siya. Ganyan. Yung ano niya, ganyan. Ganyan dito ilalagay. Bali, iusog pa natin yung bed over there kasi medyo mahaba ng konti. Hindi ko to, hindi mabubuksan yung, ano, yung drawers ni tatay. Ayan, pinalitan din yan mga bebs. Diba? Um, i-house tour ko sa kayo pag natapos na lahat. Okay? Lalayas kami ngayon. Ihahatid si Ella kasi meron siyang, ano, may rehearsal siya. Tingnan nyo to. Ito yung mga gamit na i-ano niya, i-dispose. Mga damit. Yan. Nahatid na namin si Ella. Ayun siya. Welton Village Hall. So, nahatid na namin. Pupunta kami ng, ano, we're gonna take this.
I need to go to tip first, take those clothes.
Okay.
Exactly.
Punta kami sa tip. Oh, where's she going?
Oh, she's not feeling very well.
Oh. Oh.
Oh, she forgot something. Oh, she forgot something. <laughs> She forgot something.
Huh? Oh, she forgot something. Probably the script. So, pupunta pala muna kami sa tip. Pakita ko sa inyo yung itsura ng tip. Yeah, ano. How about just, let's just give it to the, um, H, uh, the, um, that place that we go to. Uh, um, give the clothes to them.
The charity shop.
Yeah. At least it, we can give it to somebody.
Is it open?
Now, yeah, it's open. It's eleven o'clock already.
Oh, yeah, but got water there.
Oh, okay. Will those clothes be given away as well if you can put it in tip?
They go in the skip. It, go, it goes in the um, Clothing uh, collection, which is in the tip.
Oh, so they, so they also give it away.
Yeah.
Okay, it's fine. Yeah, yeah, let's just do that. Hindi kasi gusto ko sana ibigay yung ano, kasi yung sa charity shop, di ba? Marami pang pwedeng gumamit nun. Ah, meron naman pala dito ganun. Iba, ilalagay mo lang doon. Tapos, okay na. Pamimigay din pala nila yun. Okay na yun. Diba? Tayo sa tip. Ganda ng lipstick. Kiko. <coughs> Bless me. Ito yung tip, oh. Kita nyo? Ayun, oh. May mga ano doon. Mga gamit doon na tinapon. Sa Pilipinas yan, magagamit pa yan, di ba? Ayun, oh. Lilinisin mo lang. Mukhang okay naman siya. Ayun, oh. Hmm. Tapos meron din dito yung mga ano, mga um, gamit. Yung, kunwari, mga old na ano, electric fan, ganyan. Ayun, oh, nakikita niyo yun. Ayun, oh. Yun. Meron doon sa loob, nakikita ko may electric fan. Tapos ayun, oh, may ano doon, may upuan. Mm. Ayun, ang dami, oh. Ayan, oh, nag-ano sila ng tip. Ayun, kita nyo. Oh. Why is it taking so long? We should have just... Akala ko naman walang ano dito. Oh, sa bagat.
Because once you're in here, you're in here. Can't get out.
<laughs> Hindi na kami makalabas. Ano, nakikita niyo yun? Ayun, may mga electrical ano yun, ayun, ah. Oh. Mga freezer. Kita niyo yun? Hmm.
Clothes goes.
They, do they have clothes here? That's a question. You know. Ah, yeah. Mga bebs, para pakita ko sa inyo. May bike pa dun, oh. Ayun, yung wardrobe. Ayan, oh. Oh. Sandali, ha. Tutulungan ko si Mabigat to. Hindi naman mabigat. Sandali lang, ha. Ayun, dun nilalagay, oh. Ayan siya, itsura niya. Oh. Sandali, tutulungan ko si tatay, mga bebs. Ayan, oh. Kita niya? Oh. Yan yung mga napupunta ata sa ukay-ukay, mga bebs. Hala, na-open ito, oh. Oh, naka-open. Na-open siya. Siguro pag, ewan ko kung anong gagawin dyan. Ayan, oh, mga damit. Ganyan yan siya. Siguro ito yung mga napupunta sa ukay-ukay. No. Clothing and shoes, wardrobe, textile recycling. Keep separate nakalagay. Eh, ayan. Ito, ito mga damit-damit ni tatay din. So, ayan siya. Ayan. Hmm. Hmm.
Yan yung mga napupunta sa ukay-ukay. Ay. Did you look first before you took that, babe? Did you look first? <laughs> Because there's a box. Ayan. Oh. Mm. Mga textile din pala. Hmm. Akala ko mga gamit lang eh. Hmm. Ayan. <laughs> May nalaglag. Hi. Nasa ano kami? Anong tawag dito? Parang B and Q. Ang ganda. Look at this, so sweet dreams. Mga ano dito, mga gamit sa bahay. Ganda. Oh, let's see here. Kasi magpapalit kami ng ano, picture dun sa taas ng ano namin. Headboard. Ano. Babe, this is nice. The heart. Ganda, oh. Chanel Louis Vuitton. Prada. Ang ganda. <gasps> Babe, here, look! Oh, never mind. It's a skull. I don't like skulls. I do like skulls, but... Ganda, oh. Yan yung mga, kumbaga sa ano, mga cheap version ng ano, ah, frame lang pala yun. <laughs> Ito, yung mga ganito. Diba? Babe, this is nice. Ang ganda, oh. Type ko siya. Lion. Oh, it's nice.
I think it needs to be horizontal.
Okay. Okay.
I think.
Horizontal. Ganda. So, just one horizontal like that?
Yeah.
Okay. Ang ganda, oh. Ganito, oh. Hanap daw kami horizontal daw dapat. Ang gaganda mga babes. Pero mura lang dito. Tingnan mo, oh. Hmm. Dali lang, ha? Nakapili kami ng cortina. Ito. Para siyang silver gray. Ganun. Tapos ayun, oh. Ayun yung lagayan ng kortina. Rod yata yung tawag dun.
Tsaka tumingin kami ng wallpaper. Ayusin namin yung aming kwarto. Ano, kita niyo ba? Ay, hawak niya. So, dalawa yung nakita ko. Yung isa para siyang, ano, yung isa, ano, parang flowery, flowery. Tapos yung isa naman, parang, mamaya papakita ko sa inyo kung ano siya, ha. Ay, nabaliktad na ako, girl. Hi, mga bebs. Ready na. Outfit check. Yan yung kanina pang suot ko. Outfit check.
Mama.
Ah, system si Ella. Look at Ella George. Outfit check. What's today?
Christmas concert.
Christmas concert. Ella's Christmas concert today.
Can you do this, please?
Aww, she's so pretty. Oh, look.
And necklace is a Christmas tree.
Aww. Mm.
And my earrings are Rudolph.
Come on, come on. Yeah, because Dada might come. You need to, ano, get your shoes as well.
The camera fell.
Oh. Tignan niyo kami, nag-i-spray kami mag-ina, oh. Okay. Mm, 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 mm. I, I need to spray as well. May ewan ako.
Do you want to use this?
No. <laughs> Pipigay sa akin yun. Ayoko no. Ano ko, bata? Bata batuta ba ako? Bata batuta.
I used the mini lipstick because it's not like bright red.
Okay. Yeah.
Yeah. I used the mini one that was in the...
Because you're already red.
Yeah, I put the mini one that was in my makeup thing.
Yeah.
This one, mini.
Mm, cool. Dali lang ha, mag, mag-ayos. Ay, oo nga pala, yan yung Christmas tree. And I turn the light on first and then turn it off. Ayan yung Christmas tree. Magulo yung, ano, yung aming lounge kasi kaaalis lang nung dalawa. Yung dalawang ginakis ni tatay. Ayan.
No, it's a bit...
Ang ganda, oh. Oh. <laughs> Ah, that's pretty.
Wait, no.
It's okay. Ayan siya ang ating Christmas tree. Ano yan? Real yan. Real um, Christmas tree yan. Totoo yung Christmas tree. Hindi siya fake. Hindi siya yung ano. Totoo siya.
Yeah, last year it was fake, but it had a lot of gaps.
It's a real one. Yeah.
So he also could go through the bottom to the top.
Mm-hmm.
He got to the top one time with a fake Christmas tree.
Did they? Mm. Oh, sige, to turn it off na. Kailangan lang natin siya patayin, mga bebs, kasi aalis nga kami. Kasi yan ang nagiging cause ng sunog.
Santa's in the middle of the tree.
Yeah, ayun siya. Si Santa!
Look what Evie put in my car. She put in for the naughty list, Oscar. <laughs>
<laughs> Alright, come on.
Nice. Me Prince.
Curly yung hair niya. Kita nyo ba? Oh, wavy, wavy, curly yung hair niya kasi inano ko yan, um, pinlat ko yan kahapon. So, the whole, the whole day yan, ganyan. Tapos, inano ko siya.
Yeah.
Inisprayan ko ng ano.
We put Carly because we thought it was for the disco. We thought it was on the thirteenth, but then I told Dada, no, it's on the seventeenth.
Yeah. <laughs>
The, the Christmas fair's today.
<laughs> So, we need to do it on Monday then, don't we?
Yeah.
Plait it again Monday. Oh.
We could plait it tonight.
Again. Yeah, okay. You don't need to wash your hair anyways. You washed your hair yesterday. Last night.
Yeah. Look at my eyeshadow.
Yeah.
I put glittery.
Oh, pretty.
Red and green.
O nga pala, ito bago to.
And actually pink and green because I didn't have any red glitter.
Ah, ito, ito bago to.
But it looks red.
Itong cover ng ano, ng radiator.
And it's, but Daddy said he's going to get a new one because it's chipped.
Bago yan. Why? Oh.
I said, I said it doesn't matter, but Daddy said it does matter because every time I walk past, it will annoy him. <laughs> And it's new, so.
<laughs> Hmm.
Or maybe when Daddy was building it.
So we're waiting. Waiting kay Dada. Kasi kailangan four o'clock.
Yeah, see, I put candy cane. I can make candy canes out of loom bands without a loom.
Mm-mm.
Just with a hook and a...
Oh. It's too ano no? Yung dark dito.
Just with a hook and my fingers.
Medyo dark dito no, Reds.
Or you can use one of those, like, things. It's, it does the same thing as your fingers, just on, like, a stand thing. Not a loom. Like a thing. I have an orange one that has a teddy face on it.
Uh-huh. Oh. Okay.
Look at my
Oh, si Rudolph.
ear.
Did you fix it if uh, are they the same? Like in the right way?
Yeah, they are.
Oh, you got, you got, um, pearl.
I know.
Mama got pearl as well.
<laughs>
Mm.
Christmas tree.
Mm.
Mama got it last year on the
Mm-hmm. My Christmas advent calendar, yeah.
calendar. You also got the bracelet. <gasps> You should have worn your bracelet.
I'm okay. It's okay, 'cause I'm wearing gold, Ella. See, and pearl. I don't have that.
Oh yeah, it won't work.
Right, still waiting. Mag four o'clock na.
I'm wearing shoes in the house.
We need to leave.
Look at my shoes. Ooh, they have bows.
Oh, kung nakikita niyo yung bow. Can't see. Stop moving.
Bow.
Yeah.
Katulad ng bow niya dun sa ano. Kasi ang, ang theme nila ngayon is black and red. Kaya naka-black and red siya.
Because I don't have any black and red.
Hmm, kaya bago yung kanyang mga outfit.
Yeah, and I already have a lot of red, so black.
Mm-hmm.
Oh, my coat is black.
Yeah.
But I'm not going to wear it.
Mm.
Tights are black and my shoes are black.
Ayan mga bebs, nandito na kami sa show ni Ella. Show nila Ella. Hindi show ni Ella lang ha. Show nila Ella. Um, ayan. Alam niyo bang nakamot ko to? Bastos na yan. Lagi na lang ginagawa ko yan sa sarili ko. Ewan ko kung bakit. <laughs> Ayan, burahin din natin ng konti dito para ano naman. Ayan, okay na siya. So, nandito na kami sa show, sa, sa show nila. Ayun, nandun si Ella. Ah, hindi ko alam kung mapapakita ko sa inyo or ano. Nandun si Ella. Parang gusto kong kunin yung jacket niya kasi ano, o, ano tawag dito, yung makapal yung jacket niya eh. Tatanggalin niya yung jacket. Kumukuha ng ano, ng, ng mulled wine si tatay. Hindi ko maitanggal tong ano ko kasi malamig. Hindi ako naglagay ng ano. So, hindi ko matanggal tong jacket. Ito tong coat ko, itong ano. Maginaw eh. O siya, sige, saglit lang.